Narito ang katotohanan tungkol sa pinakabago at pinakamalaking pagtuklas sa Earth. Natuklasan noong 2019, ito ang pinakamalaking kaldera sa mundo na may 150 kilometro ang lapad, matatagpuan sa Benham Rise. Pinangalanan ito mula kay Apolaki, ang Diyos ng araw at digmaan ng mga Pilipino, na sumasalamin sa laki at potensyal nitong kapangyarihan. Bagamat hindi opisyal na aktibo, ang laki nito ay nagpapahiwatig ng potensyal ng isang superbulkan. Ang mga superbulkan ay hindi lamang sumasabog, kundi bumabagsak na lumilikha ng malalaking kaldera. Ito ay nabuo ng kakaiba, hindi mula sa pagbangga ng mga plato tulad ng karaniwang bulkan sa Pilipinas. Ang Apolaki Caldera ay isang bihirang sulyap sa panloob na makina ng init ng ating planeta. Ipinapakita nito ang napakalaking hindi pa nagagamit na kapangyarihang heolohikal sa ilalim ng ating karagatan. Habang ito ay tulog, binibigyang diin nito ang pangangailangan para sa patuloy na pag-aaral ng siyensya. Sumisid ng mas malalim sa mga kababalaghan ng ating planeta. Follow for more.